Ay. Kaya bigla sumabog ano?
Dami pataw oh.
Dali nyo kaya sa ulihan. Puro itim pala lambat na yan. Gaganda oh. Puro itim ang lambat. Hindi yung green.
Pataw.
Ikuan eh.
Hindi yung green.
Oh.
Puro itim.
Ay ano ah. Alpaka. Ang balo-balo. Lokal. Okay, heret. Kadaan kami mga kablogger ng ano. Pabahay yata ito ng ano? Taiwan. Ayun oh. Kinain na. Testing, testing. Malalim ang ano na yan. Malalim ang baon, malayo ang isda na yan. Mga kablogers, yung ano, nakita naming batang. Ayun oh. Walang isda. Tinistingan pagbaba ng aming servisyo, walang nahuli. Lambat ang ilalim nito. Ito ang madalas namin.
Ilaw ko yata itong solar, no?
Wala na yan, di na nailaw yan. Ito ang madalas namin makita lagi sa laot. Lagi namin ito na enkwentro lagi sa laot ng ganito. Mga pabahay ito ng ano, ibang bansa. Na ano dito sa ano, karagatan ng Pilipinas. Yan oh, may ano yan siya oh, solar. Ganso, ano, Nonoy, ganso. Up. Up. Ganso, check. <coughs> Asa na? Oh, pisi, pisi. Oh, lalim ng baon. Abang ang ganso. Guide, guide. Guide.
Sabi, pataw ka.
Tira na yata yung solar na yan. Ay, ano no, pinasok na yata ng tubig. Di ba?
Solar.
Wala ka daraw-daraw, no? Posible ba? Wala man lang ka. Kahit maliliit na golden kay, wala man lang. Kahit maliliit na ano ba, wala man lang.
Lambat.
Ha? Lalim ng baon.
Kakailong sa ito?
Gulpi panghabong.
Pagilumba ba? Pangulong ba? Kakailumba ito? Lipat na sa kabila, sa kabilang.
At ko na palitan na tingnan natin baka malayo lang ang inda. Tao.
Sa kabila.
Oh.
Hawak ha. Sige, pwede yan.
Hindi, ilikos, ilikos.
Salmon wala no.
Wala.
Lalapit-lapit na natin ako, te. Sige, sige.
Ay wala man lambat.
Tubig man yan?
Ba't mabigat?
May lambat kasi ilalim.
Oh.
Klase niya yan.
Bigat.
Mabigat oh. Baka may center weight.
Pero sa ilalim ay.
Baka pataw yung mga buya ito sa taga ano ibang bansa ano.
Yan na nga yung mga ano, mga pinano yung kinukulong ng barko. Siya yan.
Wala rin siguro. Kaya nakita yung Marlon ba? Kaya si pulutan, buna ko eh.
Oh, lapad man din na.
Ha?
Lapad. Taas ba? Ang kanang kuwan.
Ano, dun yan.
Daming pataw oh.
Dali nyo kaya sa ulihan. Inadragin ko batas. Tapos pagdating sa taas, doon palulutang. Paano daw pababa?
Lubid yan.
Okay, pero hindi ata lulutang yan.
Niluluto yan, yan, may bakal sa ilalim yan.
May pabigat yan, may kanina. Meron kanina yan.
Pinagbibintang nyo dati mga kanina ganyan.
Oo, oh, yung binibigyan ano ah.
Ang kamay ha.
Ilang piraso ka no?
Anim yan, anim.
Oh, sa inyo pataw. Akin ang lambat.
Kaganda sa lambat ah.
Huwag niyo tastasin ha.
Pala na lambat to, Pahingi ko isang pataw ha.
Op, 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 op.
Huwag niyo tastasin ang ano. Ako magtanggal para buo.
Pati yung ano,
Oh, ila!
Oh.
duyan din.
<clears throat>
Sinanganan do yan oh. Puro itim pala lambat na yan.
Oh! Oh!
Puro itim ang lambat. Hindi yung green.
Pataw.
Iko ani.
Hindi yung green.
Oh, pataw.
Oh.
Isa.
Ila!
Puro itim.
Oh.
Oh!
Kapataw yun, gawa na ko'y pataw.
Oh!
Isa.
Ito!
Puro itim ang ano.
Ila!
Okay.
Ah! Grabe kabigat.
Sisi, nabigat sisi.
Dato ba kani?
Dapat may guantes kung may sisi.
Sige! Oh!
To, sabaw tayo sisi.
Magano kayo ng guantes?
Nay. Ay.
Oh, sino may guantes?
Sige, abot ko dili, dili.
Kami sisi ba puro day daro.
Dili, bakit na?
Wala man lang kahit golden key. Wala man lang kahit golden key.
Oh.
Paano na ito?
Okay.
So, dua tulo.
Dami na sana ng sisi. Ha?
Grabe sisi oh.
Baka ito dumaan sa... May dinaanan siguro buya.
Grabe ang pagsisi.
Bayan pagsisi nito.
<laughs> Grabe ang pagsisi.
Ya, Jake, tama na, Jake.
Diri, diri, diri.
Oh, may guantes, may guantes. Sino may guantes?
Doon oh, pahaba. Punta doon. <clears throat>
Lambot din pala. Ano niyo?
Lah. Guri.
Patay, patay. Lubid ba? Lambat pa rin.
Diri, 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 dito. Sana nga, diyan na pala hila. Diyan na.
Guantes.
Okay, ilalim niya. Bakit mabigat yan? Ay, maganda ito. Ito maganda panghago.
Okay.
Ano,
Panduyan.
Panduyan oh.
Ay.
Kilo yan.
Panduyan.
Ilo ka na ito pre, sa pre.
Ayan, ayos na. Libra. Oh, gibira, gibira. Oh. Oh. Up.
Ilalim niya, wala na.
Tumada para din hindi pa yung nasa.
Yata eh.
Ah, talaga. Yan ang ano. Yung lambat na green.
Ayan na. Ang green.
May kadina na po na.
Alaga tungkol. Ayaw pong itungkol.
Doon maganda bukla din. Sama-sama talang tayo pagluyan.
Sa largo no.
<laughs> Sa largo. <laughs>
Ah,
Sabit na ni. Sabit.
Kawayan.
Ano na yung?
Kawayan.
Tutulan ko para mga kawayan kol.
Ayan na! Daraw!
Ayun na.
Ayun na, dami daraw.
Oh. Ayun na. Dito lang muna to.
Kapaw?
Galunggong yata yan. Dami.
Galunggong.
Malalim.
Yan lang yan.
Bukas kasi.
Yan o, dami.
Saan man?
Dali na, naglutang ng mga salmon. Hindi ako na kayo.
Sirin mo, Chong.
Bumalik pa ilalim para takot.
Chong. Sirin mo.
Ha? Bonda, bonda kay ano? Bonda daraw.
Ah, nga pa doon.
Haba.
Lalim, kurang sobrang lalim kasi na.
Wala na ay.
Tagal sa ni Chong. Tagal sa ni Kawayan, Chong.
Ah, sakit man sa likod ni.
Ha?
Sakit sa likod.
Iya, ito mo na pre.
Naibot no.
Yan, sa buong buhay, no, kalaki.
Ay, ganyan siguro ito, sobrang lalim. Ah, ito nagawa nila sobrang lalim.
Baka may mga ano ito. Bulong-bulong.
Ha? Dahil mawala ito.
Ibang tao niya, ang bumalik na.
Kaya ang butas.
Ha?
Sa dulo yung malaki.
Malalaki?
Dublihin.
Oh. Laki. No. Laki, sakit sa likod yan.
Sakay.
Ito maganda ito.
Tago ka.
Yung sa lambat talaga sa Pangulong. Yung maganda.
Ito na lang, nangyari yung nagkawan, kumataw na.
Ah, may sisi?
Grabe ka haba ito. Ano?
Grabe kahaba ba? Oh.
Ang isa mo nang lumutang ilang piraso na ilang piraso.
Wala malalaman.
Iniwan mo na namin kay ano ang isda.
Kumataw na isa, yung kumataw. Kumataw, pati na nabog.
May sipa dyan. Akadami ko puno.
Baka nga, ito pa rin ito mawala ng kulay, Ariaga pa rin eh.
Kaya ko namin ay, balik ko na lang.
Ang kulong-kulong na araw dito ba? Kumpiyansa kami dati dito nakabatag, di kami kahoy sa Surigao. Iiwanan na sana namin.
Baka malalim na tayo.
Iiwanan na sana namin. Pagka madaling araw, puta ka na, 80 piraso ang nasampa namin dito ra.
Ta, kalaki ng biwas.
Daw.
Kalaki ng biwas.
Ngis ang bigo ani.
Inyo, luluwa ninyo.
Ta.
Ngis ang bigo ani pare.
Oh, patingin daw, patingin.
Pagalitam. Isda yo. Dali, baka meron pa.
Ta.
Hila pa, hila pa.
<laughs> Pare, bigo nga 30 na pare hasta kay.
Angkla. Ay, double oh.
Angat.
Di pala kontento sa isa, maging double pa.
Ay, tiwala sa isa pare.
<laughs> Idubol.
Why tiwala?
Parang mabigat ano?
Na, ano yung nylon ni 150?
Oo, Taiwan.
Ayaw lang kalisang, ayaw lang kalisang. Isa nga.
Ya, makapataw mahinaw nandi nagbira.
So, kung hindi pa ang gapa, ay, ari nga.
Ano, dalawa nang hingi.
Sila na lang.
Ah, dala yung bata nito ba?
Doon lang sampa na. Ya, una-una pa pagtastas.
Mga ko pangayo.
Di.
Mauwaw pa.
Ini maganda pandoyan.
Yan na pa yan.
Mga lokal man ito. Ay, lokal.
Pagkakain na ba?
Ano, pambigo.
Lokal.
Dalawang bata ulang ay.
Hello?
Lo.
Ay, ay, parang dito pa.
Oo.
Di, wala na mo dam.
Ah.
Di dam.
Natasas na mo dyan, konti.
Tama na yung mabigo dam.
Duyan.
Nagabay.
Sige.
Ito kumuha.
Napakita isa.
Ito.
Ha?
Akin na yan.
Dublihin natin lang.
Duin, duin.
Ito
Oh, ito.
Kaya nga hiningi ay.
ating kuhain.
Malambot na pataw. Malambot.
Maglilihid ako kini sa bahura.
Sige.
Ano, pwede pang stroke ko.
Para pa.
Ikot ka lang yan.
Ito, nakalala ba?
Ikot naman yan.
Igatag na ni, ikay ang meron mo ito. Ito, malalim pa ano?
Para pag isasampa pati yan sa taas.
Ren.
Ba? Ito magandang duyan.
Kaya na daw, kapay na.
Oh,
Niya.
sige, dito muna, mamaya na yan.
Ay,
Oh.
Dito muna, sampa muna natin ito lahat.
Bye, bye, bye.
Go, pwede pa.
Tigil ako dyan ha.
Sige, siguro ito.
Tuloy mo na yan.
ano na yan? Paano ito?
Lokal. Grabe pakabalot ba?
Oh, mea.
Talagang mamaya.
Tayo, malayo pa natin.
Sige.
Tayo magkabo.
Pa.
Uy! At
Mahaba pa ito.
ako ba?
Uy, kurun de ini.
Karili.
Wala na dito mo.
Kailangan nagtitiktik ko karili.
Hindi sana magkapiyan na kain ito ba?
Sa bata.
Sige, ito yung walang laman ko ba? Bulong, ito kami, bulong sa araw.
Yung nabatang ginagawa doon sa pano, wala din kami na ulit maliliit.
Bulong talaga ba? Kain kami. Dapat lupit ko na. Oh, so. Ito na galing ano? Bago na lambat.
Oh, meron pa. Oh, so, oh.
Tubo yan ay tubo.
One ring.
Bigat pa ito sila na rin.
Kawayan. Kawayan. One ring kable.
Ay, kable nga.
Kable.
Oh. Ah, wala na call?
Wala na.
Wala pala.
Alala yan yung kol kay bugat.
Sangat, sangat, sangat call.
Ay, ito na kol, oh.
Pangit. Pangit ang pagkagawa nila nito.
Ayaw mo, sangat sa bako.
Bakit ang isa?
Yung napulot namin dati, malapad.
Ano yan?
Pangit.
Pinabilog man.
Pinabilog lang yan, oh. Dapat binuklat nila yan, oh. Kaya kung nakabuklat sana yan.
Bakit ano yan?
Nakabuha na eh, parang in-stand open na eh.
Kaya maganda. Ha? Dili.
50 na eh.
Di kag may mamata.
Ganda dito magkuha ng
Sige, hirit. <laughs> Kabasa.
Yeah, magbawa.
Ay ano ah?
Oh, ganda pala ang ano na yun, oh.
Alpaka. Ang balo-balo. Lokal. Sige, hirit.
Hello.
Hi, hirit. <laughs> Kini kabot, sige. Hirit. Sige, hirit. Ito lang parte ka oh. Lubid.
Ay, patay sa akin!
Okay, ito na, ito na.
Akin na, akin!
Nasa ito ba? May ito ba?
Kahaba, wala malamang. Medyo litaw, pasuyo nga ito paglagay dyan. Yan sa may upuan. Sa may upuan. Pasok mo. Yan, salamat.